Hey guys, magluluto po tayo ng sinigang na hipon. Ito na po yung ating hipon, guys. Ayan guys, mga sangkap. Bawang, sibuyas, luya, kamatis, at syempre sili. Ayan. Ayan, gisa na tayo guys. Unahin ko ang sibuyas at saka bawang. At sa kamanan, isusunod ang luya, kamatis. Ayan. And then, maya-maya, ilulunod na rin natin ang hipon. Ayan, gisa-gisa lang yan siya guys. Ayan, suti-suti lang. Uh, medyo medium rare lang yung apoy para hindi masunog. At syempre, ayan. Yan, lunod na natin lahat ng sangkap para halo-halo na siya. At uh, syempre, mamaya titimplahan na natin para maging malasa na. Ayan na yung talong. Lunod na rin natin yung talong. Nasabawan ko na yun guys. At syempre, ayan na rin yung ating si, uh, kangkong. At syempre, sinigang mix. Okay, sinigang mix. Ilunod na natin yung ating shrimp. Ilan lang to guys, kukunti lang. Ayan guys, oh. Ayan yung ating shrimp. Ayan. So, nag-yellow pa. Ano lang siya? Anim na piraso. Mahal po ang kilo. Basta lang makatikim tayo ng sinigang na hipon. Ayan guys, eto na tayo. Eto na ang ating sinigang mix. Ayan. Ayan. So, tikman natin. Nandito na rin yung gulay. Ilagay na natin ang gulay. Tapos, tinimplahan ko na rin. Ilagyan ko na ng pampalasa. So, ayan. Hintayin na lang natin na lumambot yung gulay. Ayan na guys, eto na. Malapit nang maluto ang ating sinigang na hipon. Ilunod ko na po ang talong at saka yung kangkong. Ayan. So, napakasarap na. Ayan, luto na ang ating sinigang na hipon, guys. Sobrang yummy na. Ayan po. Ayan yung ating hipon. Sinigang na sinigang na. Ayan, yum, yum, yum.